Magandang araw mga bata! Ngayon ay magkakaroon tayo ng makabuluhang talakayan tungkol sa tapat na pagsunod sa mga batas pambansa at pandaigdigan tungkol sa pangangalaga sa kapaligiran. Handa na ba kayo? Tara at alamin natin. Sa araling ito, inaasahang malilinang ang sumusunod na mga kaalaman, kakayahan at pag-unawa. Naipaliliwanag kung bakit dapat tayong maging mga tagapamahala ng kapaligiran. Natutukoy ang mga batas pambansa at pandaigdig tungkol sa pangangalaga sa kalikasan. At nakagagawa ng plano tungkol sa kampanya para sa kabataan upang aktibong makilahok sa pangangalaga sa kalikasan. Tayo munang magbalik tanaw sa ating nakaraang aralin. Gumuhit ng masayang emoji kung ang pangungusap o parirala ay nagpapakita ng wastong paggamit ng pinagkukunang yaman. At malungkot na emoji kung hindi. Iguhit ang iyong sagot sa sagutang papel. Una ay pagpapalit ng mga punong pinuputol sa kagubatan. Ang tamang sagot dito ay masayang emoji. Magaling! Sumunod, pagpapanatili ng kalikasan ng kapaligiran. Ang tamang sagot naman dito ay tama, masayang emoji. Mahusay. Sumunod, pagkakaingin ng mga puno sa kagubatan. Ang tamang sagot ay malungkot na emoji. Sumunod, wastong paggamit at pagtitipid ng tubig. Ang tamang sagot ay tama, masayang emoji. Mahusay. At ang panghuli ay pangangalaga sa anyong tubig sa paligid. Ang tamang kasagutan ay masayang emoji. Napakahusay! Isa sa mga pinakamahalagang responsibilidad natin bilang tao ay ang pagiging tagapamahala ng kalikasan. Ang mundo ay ipinagkatiwala sa atin upang gamitin. Pero higit sa lahat, alagaan. Kung wala ang malinis na hangin, tubig, at lupa, paano tayo mabubuhay? Kapag napangalagaan natin ang kalikasan, matitiyak natin na hindi lamang ang mga tao sa kasalukuyan ang makakapamuhay ng maayos, kundi pati na rin ang mga tao sa susunod pang mga salinlahi. Narito ang mga batas para sa kalikasan upang maisakatuparan ang pangangalaga sa kalikasan na kailangang suportahan at sundin.
Una ay ang Republic Act ninety-one forty-seven o Wildlife Resources Conservation and Protection Act of two thousand one. Ang batas na ito ay nagbabawal sa pagpatay, pananakit, pangongolekta, pagbebenta at pagbiyahe ng anumang wildlife species na itinuturing na endangered at nanganganib na maubos. Nagtatakda ang batas na ito ng regulasyon sa pangongolekta at pangangalakal ng maiilap na hayop at paglalaan ng pondo sa pananaliksik upang mapanatili ang biological diversity ng bansa. Narito ang ilang mga halimbawa ng mga uri ng hayop na itinuturing na endangered at nanganganib na maubos. Pawikan o hawksbill sea, Haribon o Philippine Eagle, Tamaraw o Mindoro Dwarf Buffalo, Dugong o Sea Cow, Buwaya o Mindoro Crocodile, at Butanding o Whale Shark. Isa pang batas ay ang Republic Act seventy-five eighty-six o National Integrated Protection Area System Act of nineteen ninety-two. Layunin ng batas na ito na pahalagahan at protektahan ang mga lugar ng mga hayop at halaman na nanganganib ng mawala at mapanatili ang likas na balanse ng biyolohikal at pisikal na balanse. Sakop nito ang mga prinoklamang pambansang parke o liwasan, kanlungan at sangtuaryo ng mga hayop at isda, reserbasyon ng kalikasan, reservoir ng mangrove, reserbasyon ng watershed, at mga protektadong landscape at seascapes. Ang ilang lugar na pinoprotektahan ng batas na ito sa ating bansa ay ang Hilagang Negros Natural Park, Puerto Princesa Subterranean River National Park, at Mount Apo Natural Park. Isa pang batas ay Republic Act seventy-six thirty-eight o Department of Energy Act of nineteen ninety-two. Ang batas na ito ay inaprubahan upang isaayos, subaybayan at isakatuparan ang mga plano at programa ng gobyerno sa paggalugad, pagpapaunlad at pangangalaga ng enerhiya. Layunin nitong gamitin ang enerhiya ng wasto at isulong ang paggamit ng renewable energy tulad ng solar at wind energy upang mabawasan ang polusyon, upang makasiguro na patuloy at sapat ang supply ng enerhiya at makatutugon sa pagpapaunlad ng kabuhayan ng bansa. Humigit kumulang labintatlong porsyento ang pamilyang walang kuryente sa buong mundo, kung kaya't hinihikayat ang paggamit ng solar power. Ang solar energy ay maaaring maging isang mahusay na opsyon para sa maraming sambahayan. Binabawasan nito ang paggamit ng fossil fuel. Binabawasan ang polusyon sa hangin at hindi na umaasa sa karaniwang mga taga-supply ng enerhiya.
Ang solar na enerhiya ay ilaw at init mula sa araw na gumagamit ng teknolohiya tulad ng solar panel, photovoltaics, solar thermal energy at solar arkitektura. Isa sa mga halimbawa ay ang Cadiz Solar Power Plant na matatagpuan sa Cadiz, Negros Occidental. Ang isa pa ay Republic Act eighty-seven forty-nine o Philippine Clean Air Act of nineteen ninety-nine. Ang batas na ito ay naglalayong mapanatiling malinis at ligtas ang hanging nilalanghap ng mga mamamayang Pilipino. Nilalabanan nito ang polusyon sa hangin sa pamamagitan ng mahigpit na regulasyon sa usok mula sa mga pabrika at sasakyan. Ang D E N R o Department of Environment and Natural Resources ay inaatasan ng batas na magsagawa ng mga patakaran at programa upang epektibong makontrol at mapigilan ang polusyon sa hangin sa bansa upang sumubaybay sa kalidad ng hangin at magtakda ng pinakamainam na paraan para masabi kung paano mas lilinis ang hangin. Isa pa ay ang Republic Act ninety-two seventy-five o Philippine Clean Water Act of two thousand four. Ang batas na ito ay para sa proteksyon, preserbasyon at pagpapanumbalik ng kalidad ng malinis na tubig dagat. Ito ay magagamit sa pagpapanatili ng kalidad ng tubig. Ito rin ay angkop sa pagkontrol ng polusyon mula sa lupa batay sa pinagkukunan. Isinasaad din sa ilalim ng batas na ito na ang kalidad ng tubig at mga regulasyon, pananagutan at parusa. Ang tubig ay isang mahalagang likas na yaman at dapat pangasiwaan ayon sa tamang pamamaraan. At panghuli ay ang Republic Act nine zero zero three o Ecological Solid Waste Management Act of two thousand. Ang batas na ito ay nagsasaad ng tamang paraan sa wastong pamamahala ng mga basura, paghiwa-hiwalay ng nabubulok, di nabubulok, recycling at special waste sa mga barangay. Ito ay naglalayon na pangalagaan ang kalusugan ng publiko at kapaligiran, paggamit ng makakalikasang pamamaraan at pangangalaga ng likas yaman. Ang lahat ng ito ay naglalayong mapanatili ang isang malusog at ligtas na mundo. Hindi sapat na alam lang natin ang mga batas. Kailangang kumilos tayo. Narito ang ilang paraan para sa isang kampanya para mahikayat ang ibang kabataan kagaya mo na magpapalaganap ng kamalayan at pagkilos para sa kalikasan. Una dito ay ang Clean-up Drive. Mag-organisa ng buwanang paglilinis sa mga ilog, parke o kalsada. Isa pa ay tree planting activity. Magtanim ng mga punong kahoy sa mga lugar na kailangan ng reforestation. Isa pa ay ang Eco-Brick Workshop. Magturo ng paggawa ng eco-bricks gamit ang mga plastic bottles bilang bahagi ng waste management.
Environmental Awareness Webinar. Mag-imbita ng mga eksperto upang magbigay ng kaalaman tungkol sa climate change at sustainable living. At online campaign. Gumamit ng social media para sa mga hashtag campaign tulad ng hashtag Alaga Kalikasan sa bawat araw. Ngayong araw, natutunan natin na may iba't ibang batas na naglalayong protektahan ang ating kalikasan. Napakahalaga ng tapat na pagsunod sa mga batas na ito upang mapanatili ang balanse ng ating mundo. Bilang kabataan, maaari tayong tumulong sa pamamagitan ng simpleng mga gawaing pangkalikasan. Tandaan, ang pangangalaga ng kalikasan ay hindi lamang tungkulin ng pamahalaan, kundi ng bawat isa sa atin. Kaya, kumilos na tayo para sa isang mas malinis at mas berdeng kinabukasan. Diyan nagtatapos ang ating aralin sa linggong ito. Narito ang inyong tayahin at performance task. Para sa inyong tayahin, basahin at suriin ang bawat sitwasyon. Isulat ang titik ng tamang sagot na nagpapakita ng tapat na pagsunod sa mga batas. Para sa ikalawang bahagi ng inyong tayahin, isulat ang tama kung ang pangungusap ay wasto. Mali kung hindi naman. Narito naman ang inyong performance task. Punan ang sumusunod na talahaynayan. Isulat sa hanay B kung paano maipapakita ang tamang pagsunod sa mga batas na nakasaad sa hanay A. Isulat naman sa hanay C ang mga dahilan kung bakit dapat sundin at itaguyod ang mga ito. Maaari niyong gawin ito sa inyong E S P notebook. Narito ang talahanayan.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli, paalam!